Dahil dito, akong si Pablo na bilanggo ni Kristo Jesus, alang-alang sa inyong mga Hentil at dumadalangin sa Diyos, marahil naman nabalitaan na ninyong lahat sa kagandahan loob ng Diyos ay pinaka-, pinagkatiwala niya sa akin ang tungkuling ito para sa inyong kapakinabangan. Ipinahayag sa akin ng Diyos ang kanyang lihim na pinanukala tulad ng nabanggit ko na sa dakong una, at habang binabasa ninyo ito, malalaman ninyong naunawaan ko ang hiwaga tungkol kay Kristo. Ang hiwagang ito'y hindi ipinaalam sa mga taong mga nakaraan panahon. Ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kanyang mga banal na apostol at mga propeta. At ito ang lihim. Sa pamamagitan ng mabuting balita, ang mga Hentil tulad din ng mga Hudyo ay may bahagi sa mga pagpapalang mula sa Diyos. Mga bahagi rin sila ng iisang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Kristong Hesus. Sa kagandahan loob ng Diyos, ako'y ginawa niyang lingkod para sa mabuting balita sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ako ang pinakahamak sa mga hinirang ng Diyos. Gayon may minarapat niyang ipagkaloob sa akin ang gawaing ito. Ipahayag sa mga Hentil ang mabuting balita tungkol sa masagana at di malirip na pagpapalang nagbubuhat kay Kristo at ipaliwanag sa lahat kung paano isasagawa ang lihim na panukala ng Diyos. Ito'y matagal na na panahon inilihim ng Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, upang sa pamamagitan ng Iglesia ay mai- maipakilala ngayon sa mga pinuno at mga may kapangyarihan doon sa kalangitan ang walang hanggang karunungan ng Diyos na nahahayag sa iba't ibang paraan. Alinsunod ito sa walang hanggang sa panukala na isinakatuparan niya kay Kristong Hesus na ating Panginoon. Dahil sa ating pakikipag-isa at pananalig sa Kanya, makakalapit tayo sa Diyos ng panatag ang loob. Kaya't hinihiling ko sa inyo na huwag kayong masisiraan ng loob dahil sa kahirapang tinitiis ko alang-alang sa inyo, yamang ito'y sa kabutihan ninyo. Ang pag-ibig ni Kristo. Dahil dito, ako'y naninikluhod sa Ama na siyang pinagtutularan ng pagkaama sa bawat sambahayan sa langit at sa lupa. Hinihiling ko ayon sa, ka, sa kanyang kayamanan at kadakilaan na palakasin niya ang inyong buhay espiritual sa pamamagitan ng kanyang espiritu, naway manahan si Kristo sa inyong puso sa pamamagitan ng inyong pananalig sa Kanya, upang sa inyong pag-uugat at pagiging matatag sa pag-ibig, maunawaan ninyo kasama ng mga hinirang kung gaano kadakila ang pag-ibig ni Kristo. At naway makilala ninyo ang di matingkalang pag-ibig na ito upang mapuspos kayo ng kapuspusan ng Diyos. Sa Diyos na makakagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin at isipin, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan naghahari sa atin, sumakanya ang kapurihan sa pamamagitan ng Iglesia at ni Kristo Jesus magpakailanman. Amen. Mga kapatid sa panalangin, itong mga binasa ko ay mula po ito sa Bible mismo. Hindi po ito ay galing sa akin. Mayroon pa akong i-share ulit sa inyo. I-, i-ano ko dito, ilalagay ko na lang din dito. Basahin na lang ninyo para malaman natin ang katotohanan na kay uh, Apostol Pablo tayo magbasa kasi mas makatotohanan ang kanyang sinasabi doon sa Bible na isinulat. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaaring tuyain ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang magtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok mula sa laman. Ngunit ang magtatanim para sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat pagdating ng takdang panahon tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Kaya nga, basta may pagkakataon, ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Amen. Okay po mga kapatid sa panalangin, kung kapag may time kayo, magbasa-basa din po tayo ng Bible, lalo na yung kay Apostol Pablo. Napakalaman po nito at napakatotohanan po ang mga nilalaman niya. Mas, mas gustuhin ko pa itong basahin. Promise, magugustuhan nyo rin ito. Ano, bali, tinubos na kasi tayo ng Panginoon Hesus, kaya ang tama natin gagawin ay magdasal na lang or manalangin. Okay?